Okay, magandang hapon. So nakakasawa na rin yung padaga, pabundok, kapatagan, tabing highway. So ngayon ang ating vlog for this afternoon ay nandito tayo sa Olong Beach, no? Yan. So may mga naliligo din. So matagal-tagal din na panahon na hindi kami nakapunta dito.
Ikaw kay Bibi, isang planggana ng tubig tapos lagyan niya ng 12 dak.
Ayan. So yan mga kabiyaheros biyaheras, no? So yun, may barkong, aywan ko kung parating yan or paalis. Ay, di natin maano yan. O, aywan ko kung kita yan dyan sa video. Daw. Ayaw, no? Oh, yun yung barko na galing sa Balanacan Port. Ang kuwan lang, hindi natin malaman kung paalis yan or paluwas ng mainland. Okay. Ayan. So yun mga kabiyaheros, ano, nandito tayo sa lugar na kung saan pwedeng magligo. Oh, walk around tayo dito. So, So gamit pa rin natin yan. Ang ating traditional tricycle na nag-travel from Cantilan, Surigao del Sur, parang Cantilan, Surigao del Sur, papunta ng Luzon. So 3 days natin ibinahe, tinatakbo yan. So walang humpay na takbuhan talaga, araw at gabi. Ayan, o, di ba? Ganon ka-historical yung ating traditional tricycle. Kumbaga ay Philippine looper na rin yan. Ganon siya kasipag manakbo. Okay? So, yan. Yun yung front view na mayroon tayo sa ating yan naman ang right side. Ba't ayaw mong bumaba, mami?
Ay,
Yan. Yan naman yung ating right side view.
di boss, di ay.
Oh. Oh, di ba? So, okay. Oh. Yan naman ang back view. Kasama natin si Cream Cream, si Kangkang, na nagkaroon siya ng mga kuwan. Hindi ko alam kung anong talagang gamot para dyan.
Wala na, magaling na.
Magaling, magaling na si Kangkang. Magaling na yan. Magaling na siyempre yan.
Okay, kasama din natin yan. Nagkalat ang kanyang pagkain. Natapakan wari. Okay. At siyempre naman yung pagmumukha ko. O yun.
Paliguan muna natin saglit si Kulot, Daddy.
Ay, ikaw. O yun. Yun naman ang pagmumukha ng tricycle driver na yan. Pag walang sombrero. Oh. Oh. Ay, kalbo na. Ganon talaga. So, wala namang nakakahiya sa pagiging kalbo. Dahil sabi ko nga, pinanganak naman talaga ako sa mundo ay walang buhok. Oh, kaya walang nakakahiya dun. Oh, di ba? So, sana patuloy niyong suportahan ang Alfred Ohao TV Vlogs. Ang ating YouTube channel ay 158 na ang ating
Hindi ka lang mahilig sa aso. Nak, ligo na, nak!
subscriber. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta.
Ligo na!
158 na ang ating subscriber sa ating YouTube channel. So sana tuloy-tuloy pa rin ninyong suportahan ang Alfred Ohao TV Vlogs. Kasama ang ating mga journey, kasama ang ating mga pagbablogs. No? Maraming salamat po. So hanggang dito na lang. Bye-bye. God bless. To God be the glory.
Ligo nga.